Boss Art TV.
What's up sa dyan, mga kabrader? Okay, for today's video natin, magre-repair tayo ng gupit, oh. Nagpagupit to sa brother natin na barbero dito na malapit lang din dito <coughs> sa amin, ano. Huwag nating i-mention ang pangalan, ano. Okay naman yung gupit niya, mga kabrader. Yan, oh, nakikita nyo. Yan yung likod niya, oh, tingnan nyo. Yan yung before na i-repair natin. Yan yung ginupit nung barbero dito. Malapit-lapit lang dito sa amin ng konti. Pero yun nga, hindi ko sinasabi na pangit yung gupit niya. Kasi mahirap naman sabihin na pangit. Okay naman yung gupit niya. Kumbaga eh, may nakita lang tayong kaunting ano, yan oh, pansin nyo. <coughs> Yan oh. Yun. Yung difference niya. Yan na ngayon siya, yung pinipinis na natin, oh. Medyo umayos na, di ba? Yan. Kumbaga eh, sana rin mapanood to nung naggupit dito, ano. Brother, shoutout natin yung naggupit sa kanya. Pero hindi natin sinasabi na pangit yung gupit mo, ha. Okay yung gupit naman. Yun nga lang may napansin itong ano na to, itong customer mo to na nagpagupit sa iyo, brother, ano. Yan. Kumbaga eh nakita niya, eh sabi niya, i-repair ko na lang daw. Yan ang sabi niya sa akin. Kumbaga eh sa iba nagpagupit to, tapos sa akin nagpa-repair. Yan yung before niya, oh. Yan, pansin niyo. Pero yun yung after nakikita niyo. Kahit pa paano nagawa natin ng paraan, di ba? Yun. Yun, oh. Hindi man maganda yan, mga kabrother, ha? Hindi ko sinasabi maganda rin. So yun, ito nga ang tanong dito. Yung tipong magpaparepair lang talaga siya sana. Ano talaga ang purpose niya dito? <laughs> Magpapa-letter M lang sana talaga siya. Yun nga lang, nung pinicturean ko yung likod niya at nakita niya yung medyo may kaunting sablay talaga, eh, sabi niya sa akin, i-repair ko na lang daw. Yan. Yan talaga ang nangyari dyan. Ito yung totoong kwento dyan. Yan. Magpapa-letter M lang talaga sana siya. Yan. Hindi ko alam kung anong meaning niyang M na yan. Sabi nung <laughs> kasama niya dito na suki natin. Eh, ano? Sa jowa niya raw yan. Letter M, ano? Baka marimar, ano? <laughs> Yan, oh, patapos na tayo dyan, mga kabrader, ah. Yan. Inukit natin ng blade ba? Yun, oh. Yun. Simple lang yan, mga kabrader, ah. Hindi yan maganda. Ito na talaga yung finished product niya. Yan. Yung shoutout na natin itong naging model na rin natin to ngayon. Ewan ko kung sa atin ulit ito magpapagupit sa susunod. Eh, pinakita ko yung gawa natin sa kanya. Eh, sobrang saya niya, mga kabrader. Yun, may tumatahol pang aso. Merry Christmas and Happy New Year sa atin, mga kabrader, ano? Hindi masyadong maganda yan, pero pwede na. Babush!